Up. Okay na muna yan. Yan. Wala, hindi naka, ano, hindi nakadikit sa lupa yung ating ano, parilya. Ayan na. Tapos yung column natin, yung poste dito. Maraming maraming salamat po, Ate Aida. Sa libreng merienda. Ayan, oh. Tapos dito raw, sabi ni Ate I D, ganun din daw yung design niya dito sa sa ceiling niya, yung pinaka-design natin P V C panel dito. Tapos cove. Pupunta po rito. Good morning! Caniguan Project po tayo ngayon. Unang destination po natin. Sa bagong project. Sa lumulubog na bahay. Ayan. Kan Caniguan San Agustin. Hmm. Ah, yung tropa natin si Nick. Tara, sa'yo na kayo eh. Oo, ah. Ang pagbabalik ni Nick sa Team BossMac. Eh. Uh, up. Up, labas. Labas kaya pa. Eh. Hmm. Ay, maputik na daan, no, Nick? <laughs> Putol na kalsada. Pahirapan. Pahirapan ang pagdaan dito. Ayun, bumara si Kuya. Tulungan natin.
Anong nangyari? Dali, tulungan natin.
Tulungan, tulungan.
Mm. Tara, Nick. Binaba ka.
Hindi kaya ng ano, nakulkulata eh.
Ay, pandesal na pala ano kayo, no?
Ayan. Up, up.
Pandesal ng
Okay.
Magkape ko pa.
Hmm. Ay, mga materyales natin, dumating na. Yung mga tropa natin, wala pa. Maaga pa naman. Quarter to seven pa lang. Ito si Ate Nora. Ah, shout out.
Good morning, good morning.
Good morning.
Oh, magkape ko pa. Magkape sila.
Ayan, kape muna po tayo habang wala yung mga tropa natin. Salamat kay Ate Nora. <laughs> Meron pang ano, pandesal, no? Tsaka itlog na palaman. Okay. Ay, mga boss, good morning. Magkakape po tayo sa timpla ni Ate Nora. Ay. Ayan, nasa Caniguan Project po tayo. Sa Dream House ni Ate Aida. Tsaka kay Sir Danny. Danny po ata yung mister niya eh. Uh, Donald. Donald ang uh, pangalan niya. Kapangalan ko po. Yung mister ni Ate Aida. Shout out po. Ayan. Start na yung bahay dito sa Caniguan Project. Ito, dalawa muna yung mga tropa natin. Si Nick. Tsaka yung ano niya, yung... Ano to, Nick? Bilas mo, bilas. Bagong tropa, ano pangalan mo?
Arnel po.
Ha?
Arnel.
Arnel, ano? Pineda?
Ariate.
Ah, ano? Karate?
Ariate.
Karate, ayan. Ah, bagong ano natin, tropa dito. Dito lang po sila. Ayan, dun lang po sila sa ano, yung bahay nila. Dun sa may semento doon. Dito yung mga tropa natin. Ayan, si Roy. Ano, pinauna ko muna yung ano, yung mga parilya. Kaya yung mga kolon natin, mga poste. Yan, nakagawa na sila ng ano, stirrup. twelve millimeter po, anim yung ating poste. Tapos yung stirrup natin, uh, nine millimeter na two point two. two point two po yung mga stirrup natin.
Ito, baka mamaya tatambak ko na to para mayroon kaming ano, meron kaming apakan dito. Yan. Baka pa rin. Yan, nakapa, ano na kami, nakapag-iba na kami dito yung mga column natin. Ayan, yan oh. Doon. Tsaka doon. Isa pa doon. Tapos dito. Dito, isa dito, tsaka doon. Bali po, anim, anim na column po yung yung kailangan mabuhusan dito. Tapos papatong na lang namin sa tiles, yung mga footing. Kasi yung tambak po natin hanggang dyan sa ano, pinaka-finish natin sa flooring. Yan, yung pinakadulo ng posting yan. Siguro mga ano to, mga six feet or five feet po ang tambak natin. Kaya papatong na lang po yung ano, yung mga footing sa column. Tapos maiipit din po sa ano, sa tambak. Pero meron po tayong ano, uh, wall footing sa mga ano, sa mga asintada natin. Wall footing. Tapos biga. Nakapaikot siya ng biga hanggang dun sa pinakadulo ng poste. Biga. Ito wala na tong ano na to, gigibain din po to. Ayan, nakapump lang. Pinapump lang po namin to para matuyo. Ah, Jeffrey. Good morning, Jeffrey. Shout out, Jeffrey Aquino. <laughs> Oh, ayusin niyo, ayusin niyo. Ayan, umpisa na rin po yung paggiba. Mga C H C natin, ito, five. five po yung gagamitin natin. Ayan, pinatatanggal ko muna to para yung ating tambak, yung karpilya, kasya rito.
Up. Okay na muna yan. Post dito, tatanggalin na yung yero para yung mga poste natin. Ah. Para makapagbuhos po tayo mamaya.
Wow.
Lalabas natin yung mga poste dun sa yero. Ayan.
Tingnan, kadwa. Sige, sige, balo ko na.
O, tapos, sunod muna tayo, merienda muna. Merienda. Yan, may libreng merienda po tayo. Hmm. Yan, nakagawa na sila ng isa. Isang poste. twelve millimeter to, anim. Tapos nine millimeter na two point two yung ating stirrup. Wala po tayong nosing. Uh, flat lang po yung katulad dun sa Cambasi Project po natin. Pero C H B five po yung ating ano, asintada. Ayan, may libre tayong merienda. Ah, uh, maraming maraming salamat po, Ate Aida. Sa libreng merienda. Ayan, oh. Lomi, oh, jamata, jamata.
Yo! Sarap nito, Jow, oh!
<laughs> Uh, may lomi dito, Ate Jamata. Wala yung isang masan natin, no? Si Junjun, di pumasok. Kaya ano muna sila, lima.
Jow, mata!
Mm.
Sarap ng lomi dito, Jow, mata!
Ah, meron pang ano, meron pa tayong tasty. Mm. Tataba tayo dito. <laughs> Tonton.
Jow! Puta na, sarap dito, Jow! Iba-iba yung libre dito.
Maraming maraming salamat po, Ate Aida. Tsaka sa yung nandito, yung nagluto, si Ate Nora, tsaka si Ate Mariette. Yung caretaker ni Ate Aida dito.
Uh, shoutout ba to? Sarap! <laughs> Apay.
Ayan.
Nakuha ko na yung unang binigay.
Wala, hindi naka ano, hindi nakadikit sa lupa yung ating ano parilya. Ayan na. Tapos yung column natin, yung poste dito diretso. Yan, hindi muna po natin tatanggalin yung mga biga kasi mahina po klase yung unang gumawa dito. Ayan oh. Parang naka ano lang ah, parang naka nakasabit lang sa ano yung ano, yung high beam dito.
Sabi kaya.
Oh. Tapos maliit pa.
Ang hirap po ito, mahaba, mahaba, tapos.
Maliit pa. Tapos nakasabit lang, no? Ayan. Mahinang gawa po yung dating bahay. Pero kung gagawin natin, mas matibay po dyan.
Hindi, ano na lang muna natin.
Hindi, lagyan na natin ng ano. Na. Di na mo yan kahit kukunin oh. Ito. Pag ano, kukunin mo to pag ano, gumalaw. Ba, para hindi delikado. Pasabit may tali kita, ne? Naton.
Ah, boss.
Tali na lang, tali. Doon, no?
Boss, sabi ko.
O sige, doon, oh. Lagyan na lang ng tali. Ano po, delikado po yung ano, yung I-beam. Nilagyan ng I-beam pero walang poste. Dapat yan, may poste rito yan, no? Kung may I-beam na ganyan, dapat meron siyang poste rito. Yung sa kanila, ano lang, C H B lang yung ano dito eh.
Yan po, delikado yan.
Delikado. Tapos ito pa, gigiba ko na rin kayo, no? Yan, no? Tapos lagyan na lang ng ano, forma dito. Ito ba yung ano, forma? Ano po, one meter po yung ating column. Yung footing niya. one meter yan?
Ganyan po.
Ayan, ano. Ayan. Okay. Yung mamaya mabubuhusan po yun. Yan, order muna po tayo ng ano, pantambak dito para meron tayong space. Para hindi tayo mababasa. Siguro magkakalibo nga tayo dito, ano? <laughs> Kailangan kaagad matambakan to. Punta muna, punta muna po tayo sa Adwar para order ng tambak. Tapos pagkatapos ng punta po tayo sa ano, sa Bitas Macabebe Project. Update po tayo doon sa mga sa mga tropa natin. Iwan muna natin yung mga tropa dito, si Tonton. Na. Ayan mga boss, dito na po tayo sa Adwar ni Boss Maning. Ayan, si Boss Maning, yung hardware natin dito sa Caniguan Project.
Pala rin. Ah, Boss Mac, sa na pala ng kaya kapangay.
Ah. <laughs>
Ano? Oh, Glenn.
Order tayo ng panambak, tapos yung ating ano, magbabayad tayo. Yung ating kinuhang mga material sa kanya.
Yung murang mabilis na deliver, bigas, L P G, yan.
Ayan, ito oh. Aha, dito lang po sa San Agustin Gaingi, malapit lang po doon sa project natin doon kay Ate Aida.
Bitas Project, dito na po tayo. Ayan, bumili po tayo ng ano, ng tanghalian ng mga tropa. Dito po tayo mananghalian. Ayan. Ay. Time check po. eleven thirty-five.
Ah,
Ah, pare. Mukhang pinawisan ka. Anong nangyari sa'yo? Ito, si Mother.
ah yun nga, boss.
Mother! Ah, si Sir Nick.
Yep.
Ito, malamig dito ah.
Oh.
Ah, shout out.
Oh, malamig. Shout out!
Ah.
Hey!
Oh, wala bang mahjong ngayon?
Wala, wala. Walang pasok na yata.
<laughs> Walang pasok, walang mahjong.
Di ko doon retang one hundred po to.
Oh, opo. Ayan, wala daw mahjong. Ito, si Kobe. Anong nangyari kay Kobe? Ah.
Barak.
Pinapa, pinapababayaan niyo ah.
Barack Obama.
Sige. Ito. Okay na to, Fernan. Finish na to, no? Finish na yan. Tapos ito yung nililian niya. Ito, tinatanggal mo na po yung dating ano, barnes. Ano to, yung naka, yung plastic varnish lang nilagay o yung ano? O yung ah, plastic varnish, hindi yung real gloss, ano?
Ay, ano, plastic varnish.
Nara po yan. Pero pagagandahin din po natin yan. Kaya-kaya ni Fernan yan.
Huli pa.
Oh, eto, si Bay. Dito si muna siya, wala yung dalawang pintor natin, di pumasok. Tapos ito, giba.
Gala shipping, boss. Yan na ako yan, boss.
Ayan. Ah. Ayan. Ito. Favorite ni Master yan, Master. Ito.
Ah, eatery.
Parang sa, ano, sa Cambasi Project.
Mm.
Ayan, request po ni Master, ito daw. Bili natin kay Boss Cha. Dun, Chacha, dun sa Arabia Masantol. Shout out, Boss Chacha.
Mainit-init pa.
Mm, tsaka gulay. Ayun, may libre pang ano, kaya ate, ano.
Ay, wow.
Ayun. Salamat.
Chicken wings, chicken wings.
Mm. Ay, ano pala, kutsara. Pwede man na kutsara. Kay Ate Chen, kay Ma'am Joy, salamat sa libreng ano. Ito, asado o?
Chicken beans ka naman.
Ah, chicken beans.
Ah, beans.
No, kumakain ka na ganyan? <laughs> Oh, oh, shout out kay Yamata.
Cash out, Yamata.
Chicken and beans.
Yung mata, shout out.
Mm. Yan, wala ka na naman dito, Yamata. Yari ka na naman dito kay Master, oh.
Mm-hmm.
Ito. <laughs> Okay na po tayo mga boss.
Mabuti, pati maniluto na.
Ito yung P V C panel natin, ano, sobra dito. Tapos lalagay daw natin dito, P V C panel, ganyan din. Tatlo lang yung sobra natin. Bali, ano yung anim. Anim yung malalagay dito. Kulang pa tayo ng ano, ng tatlo. Tapos dito raw sabi ni Ate I D, ganun din daw yung design niya dito sa, sa ceiling niya, yung pinag-design natin P V C panel dito. Tapos cove. Ano, bibili rin po tayo ngayon para bukas ma-install na yung master to. Yung P V C panel dito. Bali anim doon. Ano, tatlo doon at saka dito. Ah, pito. Bali sampo. Sampo po yung bibili natin P V C panel. Yan, nabili rin po, nabili po natin to sa Global. Global San Simon. San Simon po ang ang mga P V C panel dito. Pero yung yung sa Cambasi Project, sa ano po natin binili yon, sa Cortez. So, ayan mga boss, iwan muna po natin yung mga tropa natin dito. Bili muna po tayo ng P V C panel. Tapos yung mga tiles natin dun sa mga C R, pwede natin pa-deliver para mag-start na po yung mga tile setter natin. Sa next week, pwede na po silang mag-tiles dun sa ano, sa C R dun sa master bedroom.
Mamambagyan boss.
Hmm. Okay, okay na yung ating P V C panel na binili dito sa San Simon.
Okay na. Pati pagtali, okay na.
Okay, pagtali na.
Hmm.
Yan, pagkatapos niyan yung namang mga tiles sa Cambasi Project, bibili rin, bibili rin po tayo.
Buhay, buhay, bossing. Okay na, boss.
Tapos yung sa Bitas Project, pa-deliver na po natin. Okay?
Boss, thank you.
Mm. Yan, yung mga tiles natin sa flooring sa Cambasi Project. thirty by sixty po yung binili natin. Tapos yung sa sa Bitas Project natin, okay na po, di-deliver na lang po sa Friday yung mga tiles doon sa C R, master bedroom.
Kompleto na yan mga boss. Balik na lang po tayo sa ano, sa Bitas Project para po dalhin itong P V C panel para makapag-install na sila bukas dun sa, sa C R sa master bedroom.
Ren pong tiles kaya nila rin eh.
Alila.
Yan, Bar. Bar na yung
Ayan. Dito na tayo. Bitas Project P V C panel para ma-install na bukas.
Kabayan mo lang kaya rin bay.
Okay. Ayan. Mm-hmm.
Dito siya.
Gaya na po na lang ulit ang kay ito.
Mm.
Parang na siya, bala na lang gawan nila. Boss.
Ayan. Tinatape na niya, no? Niya na yung ating main door. Ito, P V C panel din po yan, yung binili natin kanina.
Oh my God.
Ah. Yan, naka ano na, naka pintura ng white. Ito yon, naka ano na yung giniba nila, yung bintana natin. Yan po. Tapos meron siyang ano doon, glass. Touchscreen. Okay.
Tayo yata pinagpilihan niyo.
Yan, nasa Cambasi Project na tayo mga boss. Yung mga tiles na binili natin. Para ma malagay na rin bukas to. Bagong tropa natin si Melvin Mason. Kasama ni Jao Mata. Ah, Melvin.
Yo, mata.
<laughs> Yan, yung ating ano, bakod. Tinaas na natin.
Ngawang alway. Nalawin ka nung adan tula.
Ayan. Tapos naka-flooring na dito. Si Boss Eddie, ito.
Ah. Lawin nila rin ngawang.
Flooring na yung ating ano, yung ating hagdan, yung landing.
Yung ating
Dito, diretso na yan. Yung ating asintada. Ayan, maluwang yung ano, maluwang yung porch dito. Terrace. Wala klare, Jaw. Wala mabisili mo, gas-gas. Ito si Bato. Ah. Shout out.
Shout out po mga boss.
Ayan, nandito si Jamata. Di mo na, <laughs> di mo na shout out.
Shout out Kanyin Boys!
Caniguan, tsaka Caniguan.
Kanyin Caniguan, shout out sa inyo!
Maglipungan ako kayo na. Ito, naka, naka-flooring na po ito. Slab yung ating ano, kitchen lababo. Um, ah, si Marlene. May ano na, may bintana na na. Ito. May bintana na. Gawa ni Boss Lilis po ito, mga boss. Ayan o. Ano ba? Chocolate brown. Yung design natin. Hindi, Jaw, hindi ganyan. Patayo, dito.
Kita mo.
Ah.
Mama.
Lagyan mo na ng ano sa pin.
Apply, apply.
Hmm. Ito yung master bedroom. Tapos na po yung kanyang ano, ceiling. Ano lang po yan, na uh, masilya ng mga pintor, pintura. Cove ceiling din po yan. Parehas lang po kasi pati yung isa sa kwarto. Dito na naka-framing na yung ano, naka-framing na yung ceiling natin dito sa C R. Kailangan mauna muna po yung ano, yung kisame bago natin lagay yung mga tiles sa taas. Ayan. Ayan na mga boss. Dito nakalagay na yung taas. Yun na lang po yung kulang. Maglalagay tayo ng, mga, ng ano doon, outlet para sa heater.
Ebo, no? <laughs> Meron piyo, adong ebo ng ulam na.
Ano si Boss Andy kuma kumakain? Anong ulam natin, Boss Andy?
Dalawang itlog. Lagayan
Ha? Toyo merienda. Ito, makikikain tayo kay Boss Andy.
Yun na lang nakakain ko.
Ayan, <laughs> tsaka walang wala, pero may mga limaw ka tsaka masugpo.
Wala, walang wala.
<laughs>
Alam wala, dalawang itlog.
Dalawang itlog.
Tapos naka-flexible na po yun doon. Sabayan na. Tapos yung spandrel natin, yan, diretso na rito. Nakapaglagay na sila ng mga ano, scaffold. Yung flashing gutter natin, ayan, naka, ano na po, nakalagay na rin, no? Diretso na yan. Pupunta po rito. So yan mga boss, ganito na po yung vlog natin. Ayan, Cambasi Project. Yan po yung nagawa ng mga tropa natin. Ayan, pag, pa, alis na po, alas singko na po. Ayan, papaalam na si Yamata. Nandito sa Cambasi Project. Yamata!
Yang mata.
Paalam ka muna.
Paalam na mga boss.
<laughs> Ayan.
Boss naman. See you tomorrow. Ang
Ayan mga boss. Ito na po yung vlog natin. See you na lang po sa next video. Maraming maraming salamat po. God bless.